Dahil ito ang ating recipe for the day. Makinig, makinig, makinig. Dahil ito na, ang ating uh, lulutuin ngayon ay ginataang galunggong. Sino ba sa inyo ang bumibili ng galunggong dyan? Sabi nga nila, ang galunggong daw po ay uh, pagkain uh, para sa masa dahil uh, ito, isisimplihan lang natin mga idol dahil ang ating uh, recipe for the day ay masarap at uh, masustansya rin, di ba? Mura na, abot sa kayang halaga pa. Isang kilong galunggong ang kailangan natin at saka talong na hiniwa at saka luya, bawang, sibuyas, at saka kamatis, idol, at saka paminta. Alright. At saka kailangan din natin ng suka, pechay, at saka siling pahaba, and mantika, and also ang mantikang paprito natin. Prituhin lang muna natin ang ating galunggong para mas masarap, di ba? At hanguin na natin ito sa kahirapan. <laughs> At pagkatapos niyan, mga idol, isantabi muna natin sa kawali ay mag-init tayo ng mantika at eto na yung wangba. Lagyan na rin natin ng uh, yalo o kaya luya. Binabaliktad ko lang para okay ang iyong araw ngayon, idol. At haluan natin ng kamatis at saka at uh, lagyan natin ng gata. At uh, pagkatapos ilagay na natin yung ating galunggong na naprito. Ayan, masarap, di ba mga idol? At uh, pagkatapos niya, pag uh, yan ay kumulo ng isa, dalawa, tatlo, apat hanggang sampung minuto, kainan na. Okay na to, kainan na, idol. <laughs> Ayan, ang ating ginataang recipe mula dito sa iRecado. Dito lang yan sa ninety-nine point five I F M, ang idol mong F M. Kasama si Idol Shanti Papi. At ang oras po natin ay ganap ng alas onse twenty-nine.